Good morning mga ka-hamster lover, mga ka-hamster world. Meron tayong video ngayon ipapakita ko sa inyo. Bibisitahin natin yung mga baby ni Mami Molina. So eto, makikita nyo rito. Kita ba ang dilim eh? Ito, bali pinag, pinag-mate ko siya ng February two, twenty twenty-five. Tapos nanganak siya February twenty, twenty twenty-five. So parang lumalabas eighteen days lang sila magbubuntis, manganganak na. Ngayon sisilipin natin kung ano itsura ng baby. So kung twenty nanganak, February, bali March one. March one ngayon, di lumalabas nine days na ngayon si baby. Titingnan natin yung itsura pag nine days na. Ito, buksan ko. Ayan. Hmm. So makakapal na rin ang balahibo niya. Pag nine days pala mga guys, ganito na ang itsura. Ayan oh. Hmm. Halos malilikot na talaga, gumagapang na. O, ayan oh. O, syempre, nandito na tayo, lalagyan na natin ng pagkain. Pero may pagkain pa naman siya, ayun, kitang-kita pa. Dadagdagan na natin. Ayan. Hmm. Ayun yung mga baby nyo, ang tataba oh. Ayan, wait lang, sasarado ko lang to. Ngayon, sa pag-aalaga ng baby niyan guys, habang baby pa, dapat paghahandaan nyo na ng kulungan. Kasi pagdating ng isang buwan, ihiwalay na natin yung mami niya. Yung mga babies na lang nandiyan. Kasi marunong nang kumain yun. Nakakakain na sila. Tapos, after ng four months, paghihiwalayin na natin yung male sa female na babies. Kasi hindi na pwede yun. Magbali, magmi-mate sila ng nan-, nasa loob. Maganda dyan, bago mag-apat na buwan, tanggalin na si male, tanggalin na si female, at paghandaan na kagad yung paglaki nila. Ah, paano ba ngayon paghandaan? Siyempre dapat nakahanda na yung kulungan niya na gagamitin in case na magsilaki yan. At yun nga, meron na ako ipapakita ko sa inyo ito. So, naghanda na ako ng bin cage para sa kanila in case na maglaki yan yung baby. Ito. Ito, bumili uli ako ng isa pa. Ayan o. Oh. Bali, dalawa. Dito, dito ko ilalagay yung mga male. Tapos, dito ko ilalagay yung female. Pag nag four months na sila. Siyempre, ito. Ito yung inuman nila, ikakabit natin dyan. Ah, ganyan. Ito rin sa kabila. Ayan.
Diyan. Siyempre, lalagyan din natin ng screen yan. Parang ganito. Yan, di ba meron siyang chicken wire. Lalagyan ko rin yan dito. Ngayon, i-tutorial ko sa inyo yung paglagay niyan dito. Kung paano gumawa at kung anong mga gamit na gagamitin dito. Lalagyan din natin yan. Pero this time, maliit pa kasi sila. Hindi pa pwedeng ilipat. Hindi pa sila kumakain, nine months pa lang. Kaya dyan lang muna sila sa piling ni Mami. Yan. Ganun yung pagkailangan pag may babies na siya. Naka-prepare na yung bin cage nila bago lumaki para hindi ka na mahihirapan mag-iisip pa. Paglaki nila. Ayan o. Teka, itata tatabi ko na muna. Ayan o. So, ito dito. Ready ready na. Ayan o. Oh. Kompleto na o. Baby na lang inaantay. Tapos syempre, kailangan may kusot ka na rin nakahanda. Lahat-lahat na. Ayan. So, dalawa yan. O. Male. Dito si male, dito si female. O, tapos ito pala, meron pang, may extra rito, ito. May nagsiswimming. Ayan o. Tuwing Sabado, nilalagay ko sila dyan. After nyan, mamaya yung iba naman. Kasama-samahin ko. Yan. Yan ang ginagawa ko pag araw ng walang pasok. Binababanding kami. Yan. Ito. Ang kagandahan lang dito sa mga dwarf hamster, na katulad nito, tipid ka sa kulungan kasi pwede mo pagsamasamahin lahat ng lalaki, pwede mo pagsamasamahin ng lahat ng babae na hindi sila mag-aaway kasi wala silang solidary. Hindi katulad ng mga Syrian hamster, hindi mo sila pwedeng pagsamasamahin sa isang bin cage na ganito. Na parehong babae, na parehong lalaki kasi mag-aaway sila. Yun, may solidary sila eh. Solidary. Meron silang territory kung tawagin. Kailangan gusto nila, dun sa isang lugar na yon, sila lang mag-isa, yun ang ibig sabihin nun. Pag lalaki, lalaki lang. Ayaw nila ng dalawa, magpapatayan sila ron sa loob. O gusto lumabas ng isa, o nito, ni parang daga naman ang itsura nitong itim. <laughs> Ayan o. Ito, pero mababait sila. Ayan o. So, tignan mo naman. Two months pa lang yung mga yan, oh, pero ang solid ng katawan, lalo na to. Itong palakagat to eh. Oh. Ayan o. Oh. Hmm. Oh. Ito magkapatid yan, guys. Pareho silang lalaki. Tapos yung babae nilang kapatid, dito ko nilagay. Ayan nga, kasi nga, hindi na pwede pagsamasamahin sila dyan. Ayan, oh. Nandyan yung babae sa loob, ayun, oh, yun yung nguso. Oh. Oh. Ito yung kapatid nila lalaki. Magkakahiwalay na sila.
Yan. Yan. Ito, magsiswimming muna sila dyan. After nyan, susunod ko na yon. Maliligo pupunta rito. O, dito na yun tayo sa usapang babies. Ayan. Yung mga ganyan guys, sigurado boy na yan. Pero hanggat maaari, huwag hawakan. Pero sa this time, pwede na hawakan yan na may balahibo na. Huwag nyo lang hawakan na pinkish pa si baby kasi pag nagalaw nyo siya dyan, yung mga kakainin na ni mami yan. May possible. Yun yung mga cost kung bakit may mga kinakain na baby si mami. Minsan bibigyan ko kayo ng video ron. Tip para huwag kainin si baby ni mami. O ayan, ang kulit nito, maakyat na naman. Bababa ko na naman siya. Dito ka nga muna ha. Gusto mo? Ayan yung mami mo, nakikita mo. Ayan, mami niya yan. Hmm. Ito, nagmana to sa tatay. Yung tatay nila kulot eh. Balbon. At ang pangalan nun si Balbon. Hmm. Ayan. Hmm. Tapos tip ko rin guys, pag si mami ay nanganak na o manganganak, tambakan nyo na ng pagkain yung lagayan niya. Damihan nyo na, halos pang isang linggo kung kaya. O sa akin kasi maliit lang eh. Kaya mga after three days, pinapalitan ko na siya, dadamihan ko na uli. Kasi yun nga, iniiwasan natin yung bubuksan lagi natin itong bin cage sila. Ayaw na nila nagagambala. Kasi parang feeling nila, prey tayo, kakainin sila. Pati yung baby niya, kakainin, kukunin. Kaya ganun. Hmm. Sa next video ko guys, antayin nyo. Bibigyan ko kayo ng tips para hindi kainin yung mga baby ni mother. So hanggang dito na lang po ang video ko ha. Paki-follow lang My Hamster World. Yun yung sa YouTube ko tsaka sa Facebook. Tapos merong profile picture na hamster na kulay brown o kung tawagin golden Syrian. Tignan nyo lang. Marami kayong tip doon na makikita para sa mga beginner na nag-aalaga. Sundan nyo lang lahat yun. Magiging maganda yung kalagayan ng mga hamster nyo. Sige, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Bye-bye!